Jopak, ano yung kinakain mo? Wow! Ang sarap naman! Tsaka, pakagat, pakagat! Yum! Yum, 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 yum! Problem Child yung pinapanood mo? Yung bata, yung binaril yung daddy niya? Wag na! Busin mo yan, ha? Be, busin mo yan. Hindi mo ubusin. Kakain ka ng kanin mamaya. Ano ulam, fish?
You should have seen him laughing, Toby. He was laughing his head off.
Why don't you just lock him in his room tonight?
Well, it says here that children often misbehave just to get attention, and we should resort to discipline only when other forms of positive reinforcement fail.
Eh, hindi mo rin masisisi yung bata, ano? Kasi lagi siyang binabalit siya, kaya hanggang sa wala nang talaga sa
Sino? Si Tope?
Bata niya.
Si Dagul?
Problem child.
Oo, sa bagay.
Fabulous. There's nothing more wonderful than children.
Sarap naman ng chicken. Sarap ng chicken. Ang ganda pa ng damit, oh. Ayan, oh. Tingnan nyo ang damit ni Jopak. Oh, wow. Japorms. Japorms, oh. Oh, meron kayong damit na ganyan? Wala. Hindi dugyuters ang damit niyan, eh, na, Ron, na?
Yes.
Gusto niya yung Problem Child, eh, no? Di ba gusto mo yung pelikula niya, Problem Child? Mamaya manonood tayo Nemo, mamayang gabi, sa Disney Channel. Maganda ba TV mo? Wala sila nun, no?
Ganda nga daw, sabi niya.
Ne? Bago ilog?
Why aren't you outside watching the magic show? There's nothing left. If I were to give you something that